Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back sa aking channel. At ako'y uh, nalulungkot sa ngayon dahil uh, alam nyo, naalala nyo ba yung ano, yung nagtanim ako ng malunggay na talagang uh, hindi nagsitubo. Tapos yung basta ko nalang binalandra ay uh, tumubo at gumanda yung nagkaroon ng mga dahon, nagkaroon ng mga sanga. Ayun, at ako'y natuwa. At ang ginawa ko, nilipat ko. Ngayon, eto, nalulungkot akong muli dahil uh, nawala ang mga dahon, nanguluntoy ang mga dahon, nagkandalagas-lagas sa mga dahon. Kaya eto, papakita ko sa inyo kung ano yung nangyari. At uh, ayun, shout out sa mga plantito, plantita dyan. Sana mapanood nyo itong video <laughs> at uh, uh, please help me. Ayan, papakita ko sa inyo itong aking uh, mga itinanim at talagang pati kayo ay malulungkot. Uh, okay, let's go. Ayan, nang ito'y ilipat ko rito, talagang ang lalago ng mga dahon, ang gaganda ng mga sanga. Ah, palalaki na yung mga sanga niya, ayan na nangyari. Natuyo. Ayan. So, ayan. So, papakita ko ngayon yung mga iba pa. Napakagulo dito sa aking uh, garden dahil inaayos ko. Ah, pag ito yung maganda-maganda na, papakita ko uli sa inyo. Ayan. So, ito na. Ito. Ayan, oh, tingnan nyo. May dahon na yan dati. Ngayon, wala na. Diba? Nag-goodbye na ang kanyang mga dahon. At lalo na ito. Ayan. So, parang medyo nangingitim na ang kanyang mga sanga. At wala nang kadahon-dahon dati. Napakaganda ng mga dahon yan. Ayun. Ito. Ito pa naman yung pinaka-special. Pinaka gustong gusto ko. Ayan. Nagsimula ng malagas sa mga dahon, oh. O, ayan, oh. O, nawawala na. Ayan, ako po. Paano ko ito maliligtas? Ayun. Ayan pa, sino pa? Ito. Ayan. Ito, ayan, nakikita nyo. Ayan na. Naubos na ang kanyang mga sanga. Natutuyo na ang kanyang mga sanga. At naubos na rin ang mga dahon. Ito, tinitingnan ko kung ito ay magkakaroon ng tutubo. Ayan. So, nagbabaka sakali din ako dito sa aking mga ito, ayan. Tsaka yun. Tsaka yun. Tsaka ito. Ginaya ko yung ginawa ko dati na basta ko na lang binalanda, titignan ko kung tutubo yan. Ayun. So, Yun ang dahilan kung bakit ako nalulungkot dahil talagang uh, uh, iniisip ko uh, possible mag-fail ako dun sa paglilipat ko ng mga malunggay na yun. Pero I still hoping na talagang uh, lumabas uli yung magagandang dahon. Ngayon, sana matulungan nyo ako, yung mga marurunong dyan sa pagtatanim, yung mga expert, uh, I need your help. Sana makarating sa inyo itong video na to. Just comment down below kung meron kayong suggestion para maibalik ko sa dating kasiglahan ang mga malunggay na yon. At uh, abangan nyo rin yung mga susunod kung ito'y mabubuhay ko pa. Pag ito'y nabuhay ko, ay uh, another lesson na naman yon, another knowledge about sa pagtatanim ng malunggay. Dahil ang malunggay po, napakagandang itanim. Sabi ko nga sa inyo, ito'y isa sa aking mga sangkap ng aking agimat na pinanggagalingan ng aking lakas. At uh, later on, ituturo ko sa inyo yung aking ginagawang agimat. Ayun. <laughs> So, <laughs> ayun po. At uh, napakasagana, napakayaman ng malunggay. Sabi nga ni, shout out kay Pastor Vito, sabi niya, ang malunggay ay para kang, uh, pag mayroon kang malunggay, para kang merong parmasya. Ah, <laughs> parang meron kang uh, parmasya dahil sa dami ng kagamutan sa ating katawan ng malunggay. At uh, kung gusto niyo malaman, mag-research kayo dahil makikita nyo, grabe, napakayaman ng malunggay. Ayun po, shout out, yun, kaya sana panoorin nyo ang mga mga vlog ni Wellness ni Pastor Vito dahil ang dami nyong matututunan dyan. Ha? Pati sa Word of God, marami kayong matututunan dyan. Napakaganda po ng kanyang uh, uh, channel. Ayun po, maraming salamat sa inyong panonood at inuulit ko, comment down below kung meron kayong maitutulong sa akin para mabuhay ko itong mga malunggay na to. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!